Hello, hello, hello! Nandito na naman ulit ako, ang inyong tindera. So, ayan guys, hapon na naman ulit. Maganda yung tulog namin at mamamalingki kami. O, diba, nagrarak na naman ako, char. At saka ayan na si Alter guys, nakasakay agad ng aming motor, no? At bibili kami ng mga tinapay. Kaya ayan, binigay ni natin Amshit ang lagayan ng mga tinapay. Kaya ayan, pupunta na kami ng Paranas. Huwag ka maingay, Alter. Nagbo-voice over tayo para naman tayo may i-upload. Ah, diba? Pupunta kami, punta na tayo ng Paranas guys. Ang Ang taas pa rin ng araw kahit alas singko na dyan. Alas singko na yan ng hapon. Ang taas pa rin ng araw. So, ayan si Alter excited. Ang dami na naman niyang hihingin mamaya doon sa Paranas, no? Magpa hingi-hingi na naman siya kung ano-ano doon sa Paranas, guys. Kasi kanina pa yan siya nagpapabili ng kung ano-ano din doon sa kanyang mama bibi, no? At saka pagdating na pagdating talaga namin, bibili na tayo ng mga tinapay. Ayan na lang yung kanilang tinapay. Yung inuna, una ko talaga pagbili yung mga tinapay guys kasi mabilis nang maubos yung kanilang tinapay dito, no? At mabenta talaga yung kanilang tinapay kasi mura na, masarap pa, char. <laughs> So ayan na nga guys, tagkuha na tayo ng pangbayad ng mga tinapay kasi ang ating babayaran ng tinapay is four hundred pesos lahat ating babayaran. Nagtanong na ako dyan kung magko-close sila bukas, kaso nga lang is hindi daw sila magko-close bukas, open daw. Kaya ayan, binili ako ng munay na anim na piraso lang bukas ulit kasi hanggang bukas ata sila bukas. Kaya bukas naman yung iba para, para bago naman ba. Kaya ayan, papunta na tayo ng palengke, no? Maniningil na tayo. Ayan na si Alter, naguna-una na guys. Kasi nga siya daw yung mang maniningil doon. At saka ayan na nga guys, pagdating namin dito sa aking kumari. At humingi agad si Alter ng mangga. Nakita niyo yung mangga ni Manish, Maring Sherlyn. Ang ganda-ganda, katulad ng tindera, charis. <laughs> So ayan na nga guys, no? Gustong-gusto na ni Alter magpabili ng mangga dyan. Kaso lang yung mangga niya is parang maasim. At saka nakakita siya ng pumpkin daw, pumpkin, yung kalabasa ba. At gustong-gusto na din niya magpabili ng kalabasa. Sabi ko ay wag na tayong bibili ng kalabasa. Pakbit na lang yung ating bibilhin para ulamin natin mamayang gabi, no? Kaya doon tayo sa mga naghiwa-hiwa ng mga gulay na pakbit ba. Doon tayo sa kabila. Ayan, inaantay-antay ko dyan yung ano, yung pambayad ng aking kumpare. At saka ayan na nga guys, mayroon ditong hiniwa-hiwa ng mga pakbit. Kaya ayan, bibili tayo isang kilo lang kasi mamayang gabi lang naman yan namin uulamin. At saka ayan na nga, eighty pesos daw yung isang kilo. Kaya isang kilo lang yung ating bibilhin kasi gabi naman.
So, ayun na nga guys, no, um, gulay na lang at naman doon.
At anuhin lang natin yan ng ano.
Piprituhin na lang natin, no? Sabay sila. At saka ayan na nga guys, nagbayad na ako ng ating gulay. Saka pupunta na tayo at uuwi na tayo, no? Kaso lang si Alter guys is marami pa talagang mga tinitingnan-tingnan, oy.
Ayan, uwi na kami yung dalawa dyan. At naghanap talaga si Alter ng mangga, no? So, ayan, pag, pag ikot namin dito sa kabila ay nakakita siya ng mangga. Mura lang daw. Nagtanong ako, one forty lang doon sa aking kumaring Shirley is one fifty. Kaya ayan, bumili na ako dyan ng mangga para gagamitin namin bukas. Magmanggo-manggo tayo bukas, no? Ayan, pinipili-pili ko yung medyo maganda-ganda pa yung hitsura ng mangga. Para bukas naman, ayan, mag ano tayo, magawa tayo ng manggo-manggo. Sakto lang yung mga pinili ko, no, is dalawang kilo talaga. As in yung mangga. At saka nadaanan pa namin dito, may kamutikyo, may banana kyo. Ayan, tumuro-turo na naman si Alter. Nagpabili na naman siya, guys. Kaso siya lang naman yung kakain niya ng banana Q, no? Binilhan ko na siya ng banana Q na tatlo bente daw. Kasi seven yung isa. Kaya ayan yung mga binili namin. Oh, ma-, may mangga, may pakbet na, at saka mga tinapay. Kaya ayan, naubos na yung pera at mga binayad sa akin, no? Kaya ayan, pupunta na tayo sa grocery at pamili na rin ako ng mga grocery na mga kailangan at mga wala na doon sa aking tindahan.
Marami talagang kulang-kulang doon sa aking tindahan guys. Wala na kaming Colgate, Magic Sarap, Cream Silk, wala na rin. Tsaka kung ano-ano po mga wala doon sa aking tindahan, mga Max, mga Snowber, wala na rin, ubos na rin. Kaya ngayon, yan lang muna yung ating uunahin, no? Yung ating bibilhin. Tsaka wala, wala na nga kami doon mga soft drinks guys. Ubos na rin yung aking, aking mga soft drinks doon. Kaso lang, unahin ko talaga yung mga kailangang kunin. Kaya ayan si Alter guys, so pag pasok agad niya dito, kumuha agad ang Nestea kasi inuuhaw daw siya dahil sa kanyang mga ini-snack-snack, no. At inuna ko pagbili yung mga gamot guys. Dito ako sa butika. <laughs> At saka meron akong kausap dyan, nagmaritisan. Kasi nga, um, meron ka mga kakilala, no? At saka ayan, inaantay ko kasi nakapila-pila din dito sa butika, no? Ayan, yung kanilang butika dito. Ayan, butika na grocery pa. Kaya ayan, inuna ko yung mga gamot-gamot guys kasi wala na rin mga gamot doon sa aking tindahan. At saka ayan na, nanguha na ako ng mga Colgate Cream Silk at saka kung ano-ano pa. Unahin natin babili yung mga kailangan, no? Kasi wala na talaga kaming Colgate doon na kailangan <laughs> gamitin rin sa amin sa ano sa sa C R ba, wala na rin kaming mga Colgate doon. Kaya ayan, inuna ko talaga magbili-bili ng mga Colgate at saka wala akong parang video, no? Ako, ako lang. Kami lang kasing dalawa ni, ni Alter at hindi na kasama si Ate Amshi kasi siya yung nagbabantay ng tindahan. Imo kay Ate Drone B ay natulog pa siguro yun siya, kaya kaya hindi na kasama si Ate Amshi. Wala tuloy, tuloy akong parang video-video, no? Kaya okay na rin yan. Ang importante meron tayong video at saka ayan, kumuha na rin ako ng mga Max kasi wala na rin mga Max doon.
At saka ano pa yung mga kulang-kulang, no? Ayan. At saka guys, nagpabili na naman ulit si Alter sa akin ng marshmallow dahil nakakita siya ng marshmallow. Bilhan mo raw ako, mama, ng marshmallow. Kaya ayan, kumuha na ako ng tatlong pirasong marshmallow. Kaso nga lang, inag-away pa sila ni Ate Amshin yung marshmallow na yan guys. Kasi nga, kinuha na talaga ni Alter. Tatlo talaga yung sa kanya, no? Hindi talaga siya nagpatalo at hindi talaga niya binigyan ni Ate Amshin niya. Kaya ayan, pauwi na kami guys. Bibili pa kami mamaya ng harina doon sa Buray. Pag agdaan namin doon kasi dadaan pa namin yung lumpia wrapper doon sa Buray. At saka ayan na nga, nakauwi na kami, nakabili na kami ng harina. Kaso nga lang yung harina na nabili namin is isang piraso lang dahil wala daw deliver. Di ba bukas is Huwebes Santo na. Kaya naghanap muna kami ng mga harina doon sa taas. Baka meron pang tinda doon sa Pikit ba? O baka meron pa doon nagtitinda ng mga harina, no? Kaya ayan, pumunta muna kami sa Pikit. Buti na lang talaga is meron pa. Kaso nga lang is yung mga first class na harina yung nabili ko. Washington at saka Island, hindi, hindi contest. Yung contest kasi guys na harina is yung ginagamit namin sa aming lumpia kasi maganda daw na klase yung contest at mura pa. Kaso nga lang, no choice na tayo. Sa Martes pa daw ulit magde-deliver yung harina. Kaya ayun, napabili tuloy ako ng mahal na harina, no? At saka isang piraso na lang talaga yung harina natin na nabili kanina. Ayun, buti na lang bukas is wala pa man namang mga order-order. At saka half day lang ata yung mga ano bukas yung mga tindahan ba sa palengke ba. Kaya ayan, wala tayong order ngayong gabi. At saka ayan, magdi-display muna ako ng aking mga pinambili-bili no dito sa aking tindahan kasi medyo mahawan-hawan na talaga yung ating tindahan. At inuna ko yung mga chichirya, mga biscuit kasi marami na rin naghanap yan sa akin. Ante Barbie, meron kayong ganito, ganyan. Sabi ko wala. Kaya ayan, <laughs> nagbili na ako guys. Noon ako talaga bilhin yan para, para medyo marami-rami naman mga, para bang magrabong-rabong ba yung ating tindahan ba, para kasing nalulung, kalo, maka, nakakalungkot yung ating tindahan pag walang mga ganyan, walang mga chichirya-chichirya, walang mga candy-candy. Yung sigarilyo, padis ng candy, pero walang mga candy-candy yung aking tindahan. Parang ang lungkot-lungkot na ang aking tindahan pag tinitingnan ko doon sa labas. Kaya ayan, di-display ko agad yung aking mga pinamili para naman parang ang ganda tingnan at mga nakakaakit ba sa ating mga tumer ba pag puno, punong-puno yung ating tindahan, no? Kaya minsan talaga guys, katulad ng kalchis, eh, pinuno ko talaga doon sa istante kahapon yung kalchis na isang karton nilagay ko kasi para mapuno <laughs> talaga yung ating istante at maganda naman tingnan sa labas kasi nga pagtapos ko mag-display ay tinitingnan ko talaga yung aking paninda doon sa labas, no, kung maganda talaga tingnan. Kaya ayan, din-display ko agad yung aking mga pinambili-bili, no.
Kasi nga guys, malungkot na talaga yung mga tin yung aking tindahan. Wala pa, wala pa ako talaga grocery at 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 talaga ako pag grocery. Kaya nga nakabenta ko kanina. Kaya yun yung pinang-grocery natin. Bumili na rin ako ng mga Piattos. Anim-anim na piraso lang na Piattos at saka Nova kasi ka, meron talaga naghahanap pag bumibili sila ng mga alak. Ay may kasamang ano, chichirya. Tapos yung soft drinks naman may kasamang chichirya. Kaya ayan. At saka bumili na rin ako ng mga sabon at saka Downy. Kasi nga is mabenta rin yung sabon at saka Downy. No? Ay, may naghahanap yan dito sa akin yung Bioderm na blue. Kaninang umaga meron naghanap yun kaya wala akong naibigay. Kaya bumili na ako kahit isang dozen lang. At saka inuna ko na nga ipag-display yung mga Nova at saka Piattos, no? Ang mahal na kaya na ngayon ng Nova at saka Piattos guys. twenty pesos na yung benta ko dyan. Kasi yung puhunan naman natin is eighteen pesos. Hindi na dumaan dito sa akin yung Jack Angel na panel. Kasi parang nalugi ata yung <laughs> panel na yun at hindi na talaga dumaan dito sa akin, no? Kaya yan, sa grocery talaga yung takbo natin pag wala na talagang dumadaan-daan ng mga panel dito. Pati yung Rebisco guys, crackers, hindi na dumaan dito sa akin. Ewan ko ano nangyari doon sa kanila. Matagal-tagal na rin silang hindi nakadaan dito sa akin, no? Meron pa naman akong mga B O doon na inano sa kanila, yung parang pinalitan ba, tapos next na pag-visit nila dito sa akin, yun yung pagbigay nila ng B O. Kaso nga lang is wala, hindi na sila bumalik dito. Thank you ever na yung aking B O doon sa kanila, no? Kaya ala, wala tayong magawa, wala tayong number doon. Paano natin yun makukontak? <laughs> Wala, hindi natin machat-chat yun. At saka paiba-iba naman yung mga ahinti ng Rebisco crackers na yan, tsaka ng Jack Engine na yan. Kaya mabuti na lang talaga doon tayo talaga sa grocery bibili, no? Kaya kung halimbawa may mga B O man, kaya pwede natin isuli doon sa grocery kasi kilala natin at kung saan grocery tayo nakabili. Pwede naman ata yun doon magpa, ano, magpapalit ng mga B O doon. Kaya sa, ano, magtatanong ako next na pag-visit natin doon sa grocery na yon. So ayan na nga guys, ay tinulungan na talaga ako ni Amshi mag-display, no, kasi nga maraming bumibili ngayon. Buti na lang talaga nandito si Amshi at tumutulong-tulong din sa akin pagtindag. Pag ganitong oras na talaga guys is marami niyang nabili ng mga, mga sigarilyo, mga Max, ganyan. At saka yung mga pang-ulam. At saka doon sa nyugan din namin, marami din niya nabili. Nandun naman si Ambit, tumutulong din yan si Ambit pagbenta. Kasi nga is pag nagkakayo din. Tapos yung aking asawa nagising na, kaya ayan, doon sila sa may lumpiaan. Kami naman ni Amshi is dito sa tindahan nagtutulungan habang nagtitinda. Siyempre nagre-refill ng mga sabon at saka yung mga pinambili namin, no, para maganda naman tingnan yung ating tindahan. Pag punong-puno talaga yung ating tindahan, parang naaagit yung ating mga tumer, kaya kailangan talagang mag-refill tayo at magupit-gupit ng ating mga paninda. Kasi nga Para maakit naman yung ating mga ano no, para papadami na ba ang benta ba, kasi ngayon is matumal na kasi wala na namang pasok, matumal na yung ating lumpia wrapper kasi ganyan talaga guys, matumal pag walang pasok. Kaya ayan, kahit lang pa kunti-kunti, napupuno din natin yung ating tindahan. Ayan na, maganda na tingnan no, kasi may medyo mapuno-puno na yung ating tindahan. Kanina is parang ang pangit tingnan kasi walang mga chichirya <laughs> at mga candies. Ayan na, meron na tayong mga Magic Sarap, bitchin. Saka kumpleto pa naman yung ating mga dilata. Kaso nga lang wala pa akong Emperador Light ngayon, naubos. Kasi yun yung pinainom ni Papa O doon sa kanyang mga bisita nung nag-birthday si Ate Drone Bino. So ayan na yung ating loob at saka nandyan na yung mga downy oh. Meron pa namang nabutas na downy kanina na isang piraso, pero okay lang yun kasi isang piraso lang naman nabutas. So ito na yung ating ref. Malungkot na rin yung ating ref. Kulang na ng mga soft drinks no. Kaya hayaan na lang natin. At ito na yung mga munay na ating mga binili kanina. Medyo marami-rami na naman yung ating tinapay, mga bago. At nandito na rin ako sa labas guys. Ganyan talaga ako nag... Pagkatapos na pag-display talaga ay tinitingnan ko yan sa labas kung maganda na ba pag-display ng ating mga paninda, no? Tingnan mo, oh, di ba? Parang nagmukhang ano na rin, puno-puno na rin yung ating tindahan, no? Ganyan talaga ako, tinitingnan-tingnan ko yan dyan labas kung maganda na ba talaga naka-display. At saka yung mga Yakult, nilagay ko na yan dyan kasi <laughs> kulang na yung ating mga lagayan ng biscuit, no? So, ayan na guys, yung ating tindahan. Tingnan natin dito. Para pag sumilip sila dito, ayan. O, diba? Maganda na tingnan. Punong-puno at marami pa tayong mga gelato. Pag ganyan, left and right. So, hanggang dito na lang yung ating video. Kasi gabi na, magsasarado pa kami ng aming tindahan. So, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat. Like and share. Bye-bye. See you tomorrow.